Upang malaman kung gaano nga ba pinahahalagahan ni Juan ang pera sa panahon ngayon, nagsagawa kami ng isang social experiment.
Ate, kuya, tulungan niyo po ako. Yung pera ko po nahulog sa imburnal.
Kinumisyon namin ang isa nating ka-Juander para magkunwaring nahulugan ng pera. I wonder, may tumulong kaya sa paghahanap sa nahulog niyang pera kahit pa kunwari nahulog ito sa marumi at mabahong imburnal. Sa unang parte ng aming social experiment, pinalabas namin na ang halaga ng nahulog na pera, 50 pesos.
Yeah, pwede niyo ako tulungan, may nawala akong pera eh. May nawala akong pera. Oh, magkano yun? 50 ata yun? 50, pamasahe ko yun eh. Dito yata. Dito yun eh. Wala na yun.
Napulot na yun. Wala rin ako nakita sa daan ah.
Dito lang yun eh. Lumipad. Baka nga eh. Kaya pwede niyo ba akong tulungan na wala yung pera ko dito eh. Nalaglag. Gaano po? 50 lang. Gano'n ako sa ano eh, no, pamasahe eh. Wala na yun.
Sa ikalawang pagkakataon, inilipat namin ang talent sa ibang lugar. At sa pagkakataong ito, pinalabas namin na 500 piso ang halaga ng nahulog na pera. Ang isa ngang napadaan, inalam pa muna kung paano nahulugan ng pera ang aming talent.
Maraming dumadaan dito kanina eh. Pero alam ko dito lang yun kuya eh. Pwede, ano, pwede patulong na. Wala kasi 500 ko, pamasahe ko sana sa ano, papuntang ano, Baclaran. Nawala rito eh. Patulong sana ako maghanap ba. Pamasahe ko yun eh. 500 na wala, nahulog yung 500 ko eh.
Ha?
Pamasahe ko sana eh.
Sayang. Baka inanod na doon.
Oo, baka.
Diba wala
Hindi ko makikita. Kanina pa ako naghanap dito. Hindi ko makikita-kita eh.
namang, walang agos. Eh. Nandito lang yan.
Dito baka nga.
Ayon sa sociologist na si Clifford Sorita, ang experiment na aming isinagawa kung saan magkapareho ang sitwasyon pero magkaibang halaga ng pera ang kunwari na wala. Nagpapatunay daw na ang pagpapahalaga ni Juan sa salapi depende sa kung paano natin ito kahirap o kadaling kitain.
The temptation is higher kapag higher ang amount, di ba? So, <laughs> ibig sabihin, mas may impact or mas may tinatawag na struggle kapag naghulog ka ng 500 piso dahil mas may epekto sa kanilang needs.
Yung sa 50 pesos sa imburnal, parang, well, lahat tayo tinatamaan ng ganyan. Let's move on. Mas malaki pa yung effort mo para ma-recover yun eh. Yung 500, hindi ganun kadali.
Di ba?
Kwento ng mga nakatatanda sa atin noong panahon nila, may halaga pa ang singkong duling. Pero ngayon, ang piso ni Juan, isang candy na lang daw ang mabibili. Sa panahon ngayon, mataas pa nga ba ang pagpapahalaga ni Juan sa literal na barya-barya?
Para alamin ito, isang social experiment ang aming isinagawa kung saan nagdikit kami ng 5 pisong barya sa ilang mga lansangan. I wonder, may mag-effort kaya na makuha ito?
Dahil marahil, sadyang hindi pansinin ang lugar kung saan namin idinikit ang 5 pisong barya. Marami sa mga Juan, dinaan-daanan lang ito. Pero ilang sandali pa, may ilan na rin nagtangka na kunin ito. Ang lalaking ang ito, dali-daling yumuko nang makita ang barya. Pero nang hindi niya ito matanggal sa pagkakadikit, agad na lang din siyang umalis.
Pero dahil nga kung may tiyaga, may nilaga, hindi naman umuwing luhaan ang ilan sa nagtiyagang kunin ang 5 pisong barya.
Wala lang po kasi yung pera po no.
Eh, sayang, tsaka mahalaga naman itong 5 pesos na to eh. Kaya pinulot ko eh.
Sa panahon ngayon, marahil nga, marami sa atin naliliitan na sa pabarya-baryang halaga. Na kung tutuusin, isang pananaw raw na hindi tama. Katunayan, tinatayang nasa 25% lang daw ng mga Pinoy ang masasabing may kaalamang pinansyal. Dito raw kadalasang nag-uugat ang problema natin sa pera.
30 pesos a day na tinatapon natin sa sigarilyo, sa mga bagay din natin kailangan. 1,000 yun isang buwan eh. Pwedeng lumago yan ng pinakamaliit 2 million o as high as 15 million in 30 years. Ang problema sa mo lalagay.
Ang ka-wonder nating si Mark may maayos naman na trabaho bilang chef instructor. Pero ang kanyang sweldo tuwing kinsenas at katapusan, tila dumadaan lang daw sa kanyang mga palad. Paano kasi inuuna niyang bilhin ang kanyang mga luho?
Oh, sa akin, gusto ko yung sunod sa uso. So, kung ano yung merong yung iba, so gusto ko ganun din yung meron ako. So, for example lang sa gadget, kung ano yung in, gusto ko meron din ako nun.
Kapag lumalabas din ng bansa si Mark, shop till you drop daw ang kanyang peg.
First time ko na mag-US, so talagang todo <laughs> labas ako ng money. Lahat ng savings ko, pinang-shopping ko, like shoes, then clothes, and then gadget, of course. Then, marami akong naiuwi nun. So, aside dun sa 3 luggage na dala ko, meron pa akong balikbayan box na dalawa pa.
Yun nga lang ang katumbas nito pagka-max out daw ng kanyang credit card.
Pero para kay Mark, ang pagiging maluho at magastos niya, regalo lang naman daw niya sa kanyang sarili.
16 years old pa lang ako, nag-work na ako as service crew. Kasi nga, gusto ko meron talaga ako. So, hindi na ako masyadong umaasa sa mother ko kapag ka nagpapabili ng kung ano-ano. So, lahat nang gagaling na sa sweldo ko. Kasi since hindi naman kami mayaman, hindi ko na-experience yun before. So, dun ko lang talaga ini-experience nung mismong ako na yung kumikita ng pera.
Kung tutusin, wala naman daw masama kung paminsan-minsan ay mabibigyan natin ang ating mga sarili. Lalo pat pinaghihirapan naman natin ang pera na ating ginagastos. Yun nga lang, ayon muli kay Francisco Colayco, may mali raw sa pananaw ni Mark.
Habits nga yun. Pero ang pinagsisimulaan nun, yung pananaw, yung mindset, yung saloobin ng Pilipino na kumikita para panggastos. Ganun ang mindset. Yung bang, kaya ako nagtatrabaho para meron akong panggastos. Hindi klaro yung purpose. Mindset natin, we earn to spend. So, kaya pag kumikita na, ang uunahin natin yung gusto natin. Huwag natin ipagbawal yung pagbili ng gusto, ng luho. Isa lang ang patakaran. Bawal na bawal bumili ng luho kung wala kang perang naitabi na inaipalago.